Isang gabi, may taxi driver na namamasada sa kahabaan ng Balete Drive. Tahimik ang kalsada, madilim, at tanging mga poste ng ilaw lang ang gabay niya. May sumakay na babae. Mahaba ang buhok, nakaputing bestida. Hindi ito umiimik at nakatitig lang sa labas ng bintana habang nakaupo sa likod. Habang umaandar ang taxi, ramdam ng driver ang malamig na hangin na pumapasok sa loob. Para bang may kakaibang presensya sa tabi niya. At sa bawat silip niya sa rearview mirror, hindi gumagalaw ang babae. Tahimik ang biyahe. Masyadong tahimik. Hanggang sa marating nila ang dulo ng kalsada. Lumingon ang driver para tanungin kung saan siya ibababa, pero wala na ang pasahero. Ang naiwan lang sa upuan ay mga bakas ng dugo. At sa rearview mirror, nakita niya ang White Lady, nakatingin diretso sa mga mata niya at dahan-dahan nakangiti.